Sa video na ito, susuriin natin ng malalim ang 10 nakakahimok na benepisyo sa kalusugan ng avocado. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Sa mundo ng nutrisyon, kakaunting pagkain ang nakakuha ng pansin at paghanga, gaya ng hamak na avocado. Sa sandaling itinuturing na isang kakaibang prutas, ang mga avocado ay mabilis na naging pangunahing pagkain sa mga kusina at kafe sa buong mundo. Ang kanilang creamy texture, rich flavor, at makulay na berdeng kulay ay ginagawa silang paborito sa lahat mula sa mga smoothies at salad hanggang sa toast at maging sa mga dessert. Ngunit higit pa sa kanilang culinary appeal, ang mga avocado ay isang nutritional powerhouse na puno ng mahahalagang bitamina, mineral, at fats na nakapagpapalusog sa puso na ginagawa silang isa sa mga pinakakapakipakinabang na pagkain na maaari mong idagdag sa iyong dieta. Kung ikaw ay isang mahilig sa kalusugan, isang fitness junkie, o isang taong naghahanap lamang na gumawa ng mas mahusay na mga pagpipilian sa pagkain, ang pag-unawa sa mga benepisyo sa kalusugan ng avocado ay maaaring maging isang game changer. Puno ito ng mga monounsaturated na taba na sumusuporta sa kalusugan ng puso, fiber na tumutulong sa panunaw, at mga antioxidant na lumalaban sa pamamaga at pagtanda. Dagdag pa, ang mga avocado ay natural na walang kolesterol, mababa sa asukal, at puno ng potassium kaysa sa saging, na ginagawa itong isang tunay na kapansin-pansin sa mundo ng malusog na pagkain. Ang talagang kapansin-pansin sa mga avocado ay ang kanilang kakayahang mag-ambag sa pangkalahatang kagalingan sa maraming paraan. Mula sa pagpapalakas ng paggana ng utak at kalusugan ng mata hanggang sa pagsuporta sa pamamahala ng timbang at pagsipsip ng sustansya, ang masusustansyang prutas na ito ay may mahabang listahan ng mga pakinabang na sinusuportahan ng siyensya. Sa katunayan, maraming mga pag-aaral ang nagpakita na ang regular na pagkonsumo ng avocado ay maaaring humantong sa mas mahusay na metabolic health, mas mababang antas ng kolesterol, at kahit na isang pinababang panganib ng mga malalang sakit. Sa video na ito, susuriin natin ng malalim ang 10 nakakahimok na benepisyo sa kalusugan ng avocado. Tuklasin kung paano mapapahusay ng berdeng hiyas na ito hindi lang ang iyong mga pagkain, kundi ang kalidad ng iyong buhay. Baguhan ka man sa mga avocado o panghabambuhay na tagahanga, palaging may higit pang dapat matutunan kung bakit karapat-dapat ang prutas na ito ng permanenteng lugar sa iyong plato. Una, heart health support. Ang mga avocado ay mataas sa monounsaturated fats, lalo na ang oleic acid, na makakatulong na mabawasan ang masamang cholesterol o LDL habang pinapataas ang good cholesterol o HDL, na sumusuporta sa cardiovascular health.
Pangalawa, rich in nutrients, nagbibigay ang mga ito ng malawak na spectrum ng mahahalagang nutrients, kabilang ang potassium, folate, bitamina K, bitamina E, at ilang bitamina B, na lahat ay sumusuporta sa pangkalahatang paggana ng katawan. Pangatlo, good for eye health, ang mga avocado ay naglalaman ng lutein at zeaxanthin, mga antioxidant na tumutulong na protektahan ang mga mata mula sa mga isyu na nauugnay sa edad tulad ng macular degeneration at cataract. Pang-apat, aids in digestion, sa mataas na fiber content, ang mga avocado ay nagtataguyod ng malusog na panunaw, sumusuporta sa regular na pagdumi, at nakakatulong sa kalusugan ng bituka. Panglima, supports healthy skin, ang malusog na taba, kasama ang mga bitamina C at E, ay tumutulong sa pagpapakain sa balat, pagpapabuti ng pagkalastiko, at labanan ang mga palatandaan ng pagtanda. Pang-anim, anti-inflammatory effects, ang mga avocado ay malawak na kinikilala para sa kanilang mga anti-inflammatory properties, na nagmumula sa kombinasyon ng malusog na taba, antioxidant, at iba pang mga kapaki-pakinabang na compound. Ang isa sa mga pangunahing nag-aambag ay ang kanilang mataas na nilalaman ng monounsaturated na taba, partikular na ang oleic acid, na ipinakita upang mabawasan ang pamamaga sa katawan. Ang mga taba na ito ay maaaring makatulong na ayusin ang nagpapasiklab na tugon ng katawan, na mahalaga para sa pamamahala ng mga malalang kondisyon na nauugnay sa pamamaga, tulad ng arthritis o cardiovascular disease. Bukod pa rito, ang mga avocado ay mayaman sa mga antioxidant tulad ng bitamina E, bitamina C, at mga carotenoid tulad ng lutein at zeaxanthin. Ang mga antioxidant na ito ay tumutulong sa pag-neutralize ng mga libreng radical, na mga hindi matatag na molekula na maaaring mag-trigger at magpalala ng pamamaga kapag sila ay naipon sa katawan. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng oxidative stress, ang mga avocado ay makakatulong na mapababa ang pangkalahatang antas ng pamamaga. Ang isa pang mahalagang aspeto ay ang kanilang fiber content. Sinusuportahan ng dietary fiber ang isang malusog na microbiome ng bituka, at ang isang balanseng flora ng bituka ay nauugnay sa pinababang sistemang pamamaga. Ang pagkakaroon ng mga sterol ng halaman, tulad ng beta-sitosterol, sa mga avocado ay maaari ring gumanap ng isang papel sa pamamagitan ng modulate ng immune system at higit pang pagbabawas ng mga nagpapaalab na signal. Ginagawa ng mga elementong ito ang mga avocado na isang makapangyarihang pagkain para sa pagsuporta sa natural na mga panlaban na anti-inflammatory ng katawan. Ang regular na pagsasama sa kanila sa isang balanseng dieta ay maaaring mag-ambag sa pangkalahatang kalusugan at makatulong na pamahalaan o maiwasan ang mga kondisyong nauugnay sa pamamaga. Pangpito, helps with weight management. Sa kabila ng pagiging calorie dense, ang mga avocado ay maaaring magsulong ng pagkabusog at bawasan ang kabuuang paggamit ng calorie dahil sa kanilang fiber at malusog na nilalaman ng taba.
Pangwalo, regulates blood pressure. Ang potassium sa mga avocado ay nakakatulong na balansehin ang mga antas ng sodium at umayos ang presyon ng dugo, na binabawasan ang panganib ng stroke at sakit sa puso.
Pangsyam, supports brain health. Ang mga malulusog na taba at folate ay nakakatulong sa paggana ng pag-iisip at maaaring makatulong sa pagprotekta laban sa mga sakit na neurodegenerative. Pangsampu, stabilize blood sugar. Ang kanilang mababang carbohydrate na nilalaman at malusog na taba ay maaaring makatulong na mapanatili ang matatag na antas ng asukal sa dugo, na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa mga taong may diabetes o insulin resistance.
Mula sa pagpapalusog sa iyong puso ng mga monounsaturated na taba para sa malusog na puso, sa pagpapasigla ng iyong utak, sa pagsuporta sa panunaw na may mayaman nitong fiber content, ang mga avocado ay nakakuha ng kanilang reputasyon bilang isang tunay na superfood. Puno ang mga ito ng mahahalagang bitamina at mineral tulad ng potassium, folate, bitamina K, at B na bitamina, na tumutulong sa pag-regulate ng lahat mula sa presyon ng dugo hanggang sa metabolismo. Ang kanilang mga anti-inflammatory compound, kabilang ang mga makapangyarihang antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin, ay hindi lamang nagpoprotekta sa iyong mga mata, ngunit lumalaban din sa oxidative stress na nag-aambag sa mga malalang sakit. Ngunit ang mga benepisyo ay hindi titigil doon. Makakatulong ang mga avocado na patatagin ang mga antas ng asukal sa dugo, suportahan ang pamamahala ng timbang sa pamamagitan ng pagpapanatiling busog sa iyo ng mas matagal, at palakasin pa ang kalusugan ng balat mula sa loob palabas, salamat sa kanilang masaganang dosis ng malusog na taba at nutrients. Dagdag pa, ang kanilang versatility ay nangangahulugan na maaari mong idagdag ang mga ito sa mga smoothies, salad, wrap, dessert, o tamasahin lamang ang mga ito ng diretso sa labas ng balat gamit ang isang kutsara at isang sprinkle ng sea salt. Sa isang mundong puno ng mga kaduda-dudang wellness trend, namumukod tangi ang avocado bilang isang suportado ng agham, siksik na nutrient powerhouse na naghahatid ng mga tunay na benepisyo ng walang hype. Kaya't kung naghahanap ka upang mapabuti ang kalusugan ng iyong puso, patalasan ang iyong paningin, o kumain lamang ng mas buo, natural na pagkain, ang mga avocado ay isang masarap na hakbang sa tamang direksyon. Sa susunod na hiwain mo ang isa, tandaan, hindi ka lang nag-e-enjoy sa masarap na pagkain, namumuhunan ka sa iyong kalusugan, isang kagat sa isang pagkakataon.
Lagi nating tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa ating katawan. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.